Huy! What's up, GoFam? Alright, so para tayo nag-grocery, GoFam. Ay, nako, diba? So shout out nga pala sa Bayer. To Yobal. Tingnan natin dito. Atibo, diba? Pero hindi yan ang pag-usapan natin ngayon, GoFam. Pag-usapan natin itong mga herbicide. Yun! So, uh, para meron tayong ano, alam mo naman tayo, GoFam, content, content for the views, diba? So bumili tayo nito, GoFam, para kasi ang hirap, GoFam, mag-explain pag hindi nakikita eh. So eto, eto ang tetestingin natin ngayon, GoFam. Siya nga pala, quick reminder lang kapag bumibili kayo ng mga uh, chemicals or mga eto mga ganito, GoFam, mga lason, okay? Uh, always check yung date kasi may expiration to, GoFam eh. Ayan oh. Ayan oh. Na ginawa nung twenty twenty-five. Kaya yung iba nagtataka bakit hindi na ganun kabisa. Oh, 'di ba? So naisip nila peke o ano man 'yon. Eh kasi nga, GoFam, expired. Ayan. Ayaw kasi maniwala sa akin eh. Nakausap ko na nga yung mga expert eh, yung mga mismong company eh. O ayan oh, expired. Pag expired na, GoFam, kailangan mo siyang uh, i-double dosage para maging effective pa rin. Pero bakit naman ganun, 'di ba? Bibili ka na nga lang, eh di bumili ka ng maayos, 'di ba? Eh nagbayad ka ng tama. So ito goods, ayan oh. Tapos check natin itong isa. Hopefully mahanapan natin before use. Wala, hindi ko makita yung, pero dapat meron to, GoFam eh. Ayun oh, expiration date. November. Oh, pasok pa. Pasok pa, GoFam. Kasi ako, hindi ako bumibili, GoFam, ng expired kasi nga eh, yun nga yung sinabi sa atin eh. Pero nasa inyo yun, matanda naman na kayo, di gawin nyo lang, di ba? Wala naman pumipigil sa inyo, GoFam eh. Ako eh, sinishare lang natin. Okay, ito hindi ko makita kung saan yung expiration date nito. Pero hopefully, ayan to, sorry. December twenty twenty-six. Ginawa nung twenty twenty-four, may expire nung twenty twenty-six. Alright, so yun. Okay, so ngayon, tetestingin natin to, GoFam. Uh, Chief, okay, by Syngenta. Tapos meron tayo ng Frontier by Leads Agri. At saka meron tayo ng uh, Novlec na napakalakas, na napakamahal by Corteva. Yun. So, ang tinitignan ko kasi dito, GoFam, although dito sa tatlong to, ito ang pinakamura, Frontier. Alam ko nasa mga one three something to eh. Ito mga nasa one eight.
Check ko ah, baka nagkamali ako. Ito mga nasa two five pataas. Okay, eto GoFam, ang titignan nyo dito is yung A I or active ingredient. So eto makikita nyo dito is cyhalofop butyl at saka bispyribac sodium. Okay, so ito yung mga common GoFam. So bakit mas mula si Front mula <laughs> mura si Frontier kasi nga ay one hundred fifty grams fifty one fifty fifty. So etong si Chief GoFam is three hundred grams yung kanyang uh, cyhalofop. Oh, cyhalofop butyl three hundred grams at saka thirty lang, thirty grams pero iba. Instead na bispyribac, eh, iba to. Ethoxysulfuron. Okay. Kaya mas mahal siya. Okay. At take note, six hundred milliliters lang to. Pero kasya naman na daw sa isang hektarya kasi nga eh, five hundred to seven fifty milliliters. Yun. So three hundred thirty O D. Ibig sabihin ng O D GoFam, eto makita nyo to, O D is uh, oil, tama ba ako? Oil uh, dispersion. Double check ko ah, kasi baka mamaya ma mamali na naman ako, mabash na naman tayo eh. Okay, so yan yung kanyang formulation GoFam. So ito is two hundred O D. Si Chief GoFam, kung hindi ako magkakamali, try natin hanapin kasi baka mamaya eh mapahiya na naman tayo GoFam. three, oh, sorry, kita nyo. three thirty O D oil dispersion. Ah, di ba? Yan yung kanyang formulation GoFam. So mas mahal to kasi nga mas mataas yung kanyang mode, ay yung kanyang A I. So mas mura to, mura in a sense na compared dyan kasi, pero hindi to mura kasi one thousand plus. Okay. So si Novlec naman GoFam is iba yung kanyang mo, uh, yung kanyang A I, which is meron din siyang cyhalofop butyl one hundred grams, mas mababa. Okay, pero meron siyang florpyr-, florpyroxyfen benzyl. Ito yung bago. Florpyroxyfen. Kaya mahal siya GoFam. Okay. So eto mga to ay ina-apply, alam ko hindi ako magkakamali, is mga nasa fifteen pataas, fifteen days pataas. Yun. So pwede siyang mid fifteen days. Pwede rin siyang late twenty-five days. Or pwede rin siyang pang rescue up to forty days. Pero pag forty days na GoFam, eh, tataasan mo na yung kanyang dosage. Okay, get, gets natin. So maganda to kasi from early to late pwede to.
I believe parehas din to. Okay. Same din to, pero for best result, alam ko nasa fifteen to twenty days dapat uh, ina-apply to GoFam. Kung meron. Ayun. twelve to twenty-five days. So, nasa mid, eto. Nasa uh, mid ng ano, ng uh, growth stage ng ano, nung palayan mo GoFam. So, hindi kagaya neto na ang kiniklaim niya up to forty days. Okay, pero I think atin-atin lang GoFam ha. Hmm. <laughs> Pag nasa forty ka na, medyo hirap mo nang patayin yung ano, yung damo GoFam. Ito naman si Novlek is kung hindi ako magkamali, nasa fifteen to twenty days to. Yun, no. Kita mo? eight hanggang twenty days. eight hanggang twenty days. So, anong matututunan natin dito GoFam? Mas maganda uh, kontrolin yung damo GoFam kapag bata pa. So, ten to fifteen days. Yan yung ano, yun yung pinaka okay para sa akin. Actually, as early as seven days pwede na eh. So, ten to fifteen days, tapos siguro mag-rescue ka na lang ng mga nasa twenty to twenty-five days. Oh, uh, max siguro, give and take thirty days. Pero yung forty days GoFam, hirap na yan. Okay, so yun. So, balitaan ko kayo kung anong result nito. 'Di ba? O kung naririnig nyo ako, nakita nyo to. Leeds, Corteva, tsaka si Syngenta. Baka naman. <laughs>